Si Kamahalan, dini.
Layo-layo na sa Layo-layo na.
Aray ko. Mahal. Ang upo. Yan. Yeah, kaunting yan. Kwatro. Kwatro ba? Kwatro euro.
Ano, hindi lang.
Ari ay. Tre euro. Tre euro. Dopyo eh.
Ang mahal.
Mahal nga. Tre euro.
Ako po, tigas sa tigas.
Four euro. <laughs> Yain na. Napasubo. <laughs> Yan. Lugi na daw agad ng isang oras sa mga yan. Diyos ko, ang kape. Ayaw ng, ng isahan. Gusto yung dupyo. Ay, lugi pa sa ano. Sa, sa <laughs> Mamma mia ko. Ano bang i... Diyos ko po, pagkakatigas. <laughs> Anong laman? Chocolate lang? Chocolate, chocolate. Diyos ko po. Ala, napasubo naman pala naman yan din eh. Yan. Kain mang yan. At limang piso, pitong piso yan. Kakapagkapait. Iyon na. Sobrang pait. Kaya ako nagkape, medyo masakit ulo ko. Yan. Babay na. Kami. Yan. Lugi na daw siya ng kalahating oras, sabi ni Mama. Lugi na ng kalahating oras. Thank you.